Yan, isa sa puno na ating ipinagmamalaki dito sa inyo, dito sa ating garden ay ang citrus na ito. So, pwede tayo makagawa dyan ng fresh juice gamit ang kalamansi na malaki na ito. So, ayan siya. Picking up the best fruits na pwede natin gawing juice dito sa ating garden. Ayan. Dami niya, no? Na-amaze rin ba kayo? Dahil sa hitik na hitik yan sa bunga, guys. Ang dami niyang bunga. Super talaga. Hanggang doon sa baba. O, abot na nga sa lupa. <laughs> Ayan. Hanggang dito rin. Ayan. Hanggang dito. Ang dami niya talaga. Yan, oh. Ang dami, oh. So, ayan, nakapagkuha tayo ng dalawa para sa isang pitsil na ito eh. Ganyan siya kadami. Kung i-choose natin. Ayan, dito sa area na ito talagang napakadami niyang bunga talaga. Ayan, oh. Sobra, no? So, thank you and blissful tayo dahil sa mayroon tayong fresh juice na mainom. Nutritious citrus juice. So, bye-bye.